Ayaw umandar eh, bago na daw yung battery mga bossing. Check natin kung ano makikita natin dito. 12,000 pa lang to, 2018. 12,000 2018. Wala namang gear wrench eh. Wala namang unusual ah. Ah, okay. May bitaw. Yun, sa wakas na paandar kaagad natin mga bossing, no. Baling ginawa ko lang dito is nilagyan ko lang ng another ground para nang sa ganun, during cranking hindi siya magkaroon ng voltage drop ng husto. Kaya yun, inalalayan ko lang. Bale ngayon, umandar na siya. Ang gagawin natin ngayon is i-delete natin yung mga error code sa computer gamit yung scanner. Ayan, nakikita nyo naman mga bossing, may mga error siya sa system. Kaya ang ginawa ko dito is kinlear ko muna lahat yan. Then, nag-BMS reset ako o battery monitoring system reset. Kasi bago nga yung kanyang battery. So, ayan, mamaya tetesting natin yan pagkatapos i-delete at saka ma-reset, ay papaandarin natin ng walang kable. So, start natin. Ayos, one click na.